Nung nakaraang Miyerkules pa nga itong video na to at ngayong araw ko lang siya ibo-voice over. Medyo na busy rin kasi tayo sa sobrang dami ng trabaho. At ngayong araw nga pala guys ay wala muna tayong cooking vlog dahil sa mga araw nga yan ay nagpunta kami ng Kingdom Tower. At ito nga yung pinakasikat dito sa bansang Saudi Arabia, ang Kingdom Tower. Dahil sa sobrang ganda dito ay talagang dinadagsa ng mga iba't ibang lahi. Sa loob ng 3 taon kong pagtatrabaho dito sa bansang Saudi Arabia, sa wakas nakapunta na rin tayo dito sa pinakasikat na Kingdom Tower. Grabe, dati nakikita ko lang ito sa social media. Hindi nga ako makapaniwala sa sarili ko na makakatungtong rin pala ako dito. Grabe, sa sobrang taas nito ay talagang kitang-kita mo yung buong syudad ng Riyadh. Sa sobrang taas nga ay parang naging langgam na lang yung mga umaandar na sasakyan. Grabe, ganito pala ang pakiramdam kapag nasa itaas ka. Nakakalula nga kapag tumitingin ka dyan sa ibaba, parang hihilahin ka na din pababa. Pero hindi naman tayo basta-basta mahuhulog dyan kasi may harang naman na salamin. Grabe, sobrang ganda talaga ng Saudi at talagang naglalakihan yung mga building. Hindi ko pa nga pala nasasabi sa inyo kung magkano ba ang binayaran namin dito. Bali, ang entrance nga pala na babayaran ay 69 per head. Apat nga rin pala kami nagpunta dito kaya kanya-kanya kami ng bayad. At sa mga oras nga pala nito ay medyo dumadami na rin ang mga tao. Sa mga oras nga yan ay wala pa tayong tulog at may pasok pa tayo mamaya dahil panggabi nga yung duty natin. Hindi na nga rin namin inantay yung pagbukas ng ilaw dito sa itaas. Nagkaayaan na nga rin pala yung mga kasama ko para umuwi dahil anong oras na din yan at wala pang kain-kain. Pagkababa nga namin ay tamang kuha muna ng picture yung mga kasama ko. Habang ako naman ay busy-busy kakakuha ng video sa sarili ko. Tapos habang naglalakad nga kami palabas ay nabangga ko pa yung salamin na pintuan. Buti na nga lang matibay-tibay yung salamin kasi kung hindi ay talagang magbabayad tayo ng wala sa oras at baka hindi pa tayo makauwi ng bahay. Tapos nakakailang nga rin pala kumuha ng video dito dahil sobrang dami na babae na Saudi. At sa mga oras nga neto ay pababa na kami ng hagdan at hinahanap namin yung exit palabas. Sa mga araw nga yan ay parang kaming apat na Pilipino lang ang pagala-gala dyan. Huwag nyo na nga rin pala pansinin yung kasama namin kung ganyan lang yung suot niya. At sa mga oras nga neto around 6:30 na ng hapon kaya padilim na talaga. Tapos pagkalabas nga namin umikot pa kami para maghanap ng taxi. Ganyan nga rin pala kaganda ang Kingdom Tower kapag nasa labas kayo. O di ba yung dati pinapangarap mo lang na gustong puntahan at napapanood mo lang sa social media, ngayon nakatungtong na rin tayo at naranasan natin kung gaano ba kaganda ang Kingdom Tower. At sa mga oras nga neto hindi ko na maintindihan ang sarili ko dahil naghalo-halo na yung pagod at puyat para nga lang mapuntahan itong pinakasikat na Kingdom Tower. Fast forward dahil naubusan tayo ng tubig kaya bababa muna ako para bumili doon sa tindahan. Tapos ininit ko na nga rin pala yung tirang kanin. Medyo nakakagutom kasi at may pasok pa tayo sa trabaho. Tapos kumuha na nga rin pala ako ng pera pambili ng tubig dito sa shoulder bag ko. Ayan, nakakuha na nga rin pala ako ng 10 riyal at tubig lang yung bibilhin natin doon sa ibaba. Buti na nga lang talaga malapit lang yung mga bilihin dito sa accommodation namin kaya walang kahirap-hirap. Kaya naman kahit anong oras pwede kang bumaba para bumili ng mga needs mo. Tapos kapag nagutom ka at tinamad ka magluto ay pwedeng pwede ka rin kumain dito sa mga restaurant. Anyways guys, nandito na nga rin pala tayo sa tindahan kaya kumuha na nga rin pala ako dito ng isang galon na tubig.
Malakas nga din pala tayo sa tubig kaya mabilis lang din maubos. Tumatagal nga lang din pala ng mga ilang araw itong tubig dahil dito nga rin pala ako kumukuha para sa pangsabaw ng sinaing at sa mga pangluto. Pagkatapos, pumasok na nga rin pala ako ng banyo para makaligo na. Isinahod ko na nga rin pala itong timba dito sa gripo. Mabilis ang sabon na nga rin pala sa buong katawan at sa mukha. Tapos sabay hilod para matanggal talaga yung mga dumi-dumi. Tapos naalala ko nga nung bata pa ako, nilalagay ko yung tabo na may tubig dito sa ulo ko. After ko nga pala maligo, dumiretso na nga rin pala ako dito sa kwarto para makapagbihis na. Tamang lotion nga lang din pala ako sa buong katawan ko. Sabay lagay ng wax sa buhok para maayos naman tignan. Ayan, pagkatapos ko nga pala mag-asikaso sa sarili ko, dahil mainit na nga rin pala yung ininit natin kanin, kaya naglagay na nga rin pala ako dito ng ulam. At ang ulam nga pala natin ay miswa na may sardinas. Sobrang bait nga rin pala ng kapitbahay natin dahil sinandukan tayo ng ulam. Kaya naman salamat, para sa susunod ay meron ulit. So ayun guys, hanggang dito na nga rin pala ang mini vlog natin for today's video. At sana nag-enjoy kayo sa panunood. At kung hindi pa nga pala kayo naka-follow sa munting page natin, paki-like, share, comment naman. At kung hanggang saan nakarating ang video na to para alam ko. So ayun lang, thank you for watching. God bless po sa inyong lahat. Bye bye!